Magandang araw po, si Mike Anyayahan po ito. Ang title po ng episode natin ngayon ay ano ba ang silbi ng paghihirap at pagdurusa? Um, sa buhay natin, uh, uh, halos ang pinupursue natin ay pleasure. No? Uh, ayaw nating maghirap. No? Ayaw nating mahirapan. Ayaw nating mapagod, uh, masaktan, at uh, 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 malungkot, ano pa, lahat ng mga negatibong bagay, no? Uh, na tinatawag nating suffering, no? Um, so para sa atin, basura, no? Basura yung, yung suffering o yung paghihirap, o pagdurusa, no? Ngayon, uh, wala na bang silbi ito, no? Uh, ang dapat mang maging direksyon ng buhay ay uh, iwasan na mahirapan at uh, o i-condemn ang ano, no, ang pagdurusa. Wala na bang magandang naidudulot sa atin yan? Um, sa ganang akin, ang ano, ang pagdurusa o paghihirap ay bahagi ng ano, pag-unlad ng anumang may buhay. So, so lahat ng nilalang na nabubuhay, umuunlad or uh, nagde-develop. No? Nagde-develop patungo saan? Patungo sa maturity or maturi- maturidad, no? So pag sinabing maturity, yung ano, no, yung uh, pag-abot dun sa full potential nung nilalang na yon. So halimbawa, an, uh, ang isang itlog, no, ng manok, ano ba ang potential niya, no? Maging sisiw, no? At ano ba ang potential ng sisiw? Maging maging manok, no? Yun yung full potential niya. At pag sinabi nating manok kumpara sa sisiw, malaki ang pinagkaiba, lalo na sa kakayahan, no? So, so in short, no, ang young at adult ay uh, dal- ay dalawang yugto, no, ng pag-unlad, no? So, Ang adult ay uh, uh, nasa yugto kung saan mas malakas siya, mas uh, uh, mas magaling, mas I mean, mas mas sa lahat kumpara dun sa ano no, sa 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 young, no? O, ano, ano ibig ko sabihin, di ba? Mas matalino, mas matapang, mas maliksi, mas mabilis, uh, mas malaki, mas malakas, mas ano pa ba, gano'n. So yung full potential, no? Ah, at ganoon din at ganoon din tayo pagdating sa ano, no, pagdating sa pag e-evolve natin, no? Hindi hindi ibig sabihin adult na tayo, nagtatapos na ron yung pagbabago sa atin. Araw-araw nagbabago tayo hangga't nabubuhay tayo, no? So, dapat tuma, uh, sa pagtanda natin, umuunlad tayo at hindi tayo tumatandang paurong. At kung ma-achieve natin or ma-maximize natin yung full potential natin, doon nagiging magaang magaan ang lahat, no? Bakit? Sige, imagine mo nung bata ka. Nung bata ka, masaya ka naglalaro. Sige. Pero marami kang mga inaasam-asam o pinapangarap na maranasan na hindi mo ma maisakatuparan dahil marami kang kakulangan. Halimbawa, gusto mong pumunta sa malayo para ma- makakita ng mga bagong tanawin o bagong karanasan. Pero hindi mo magawa kasi unang-una, dami mong takot dahil limitado ang ano mo, kakayahan mo. Ah, maaaring hindi ka pa marunong makipag-usap sa ibang tao, hindi ka pa marunong mag, uh, mag-commute, no? O maglakad ng malayo. Hindi ka marunong dumiskarte kung anong gagawin mo pag nasa malayo, ka, malayong lugar. Ah, kaya ang tendency, dedepende ka lang sa ano, sa nakatatanda sa iyo, no? Ah, so marami tayong mga gustong i-explore na hindi natin ma-explore dahil uh, sa mga limitasyon natin kung tayo ay bata. At sa pag, pagkakaroon natin ng edad, no? Uh, marami tayong nagagawa, na-enjoy at na-appreciate, no? So, Kaya napakalaking bentahe, no, kung patuloy na umuunlad ang ating pagkatao o ang ating pag-iral, no, bilang tao. So, may tinatawag nga si ano, no, si si Friedrich Nietzsche rito na Uberman or tinatranslate na iba as Superman, no, na lumilitaw ito o ibinubunga ng ano, no, ng consistent na suffering, no? So, ibig sabihin, ang suffering or ang paghihirap at pagdurusa ay hindi basura. May silbi ito sa, sa ating buhay. Ito ay bahagi ng pag-unlad. Tulad na lang ng pag, ano, no, pag-develop ng isang uh, sisiw mula sa itlog. Uh, kailangan niyang dumanas ng paghihirap o, o painful process bago niya mapisa yung itlog. Uh, biruin mo ba naman, no? Eh, ikaw, ikaw nga naman na naiipit dun sa shell, no? Tapos, eh, tapos lumalaki ka, pero hindi lumalaki yung shell, no? Tendency, naiipit yung buong katawan mo, masakit yun. So, babasagin mo yun. Kung ikaw yung sisiw, masakit yun. Kaya lahat ng mga sisiw na bagong pisa, nanghihina, eh, no? So, kasama, no, sa pag-develop ng ating uh, uh, existence, no? Yung, yung pain and suffer, suffering, no? Uh, hindi nyo ba napansin, no? Uh, kapag nag-alaga kayo ng, ng mga hayop, no? Halimbawa, ginawa nyong pet, no? Or domesticated yung isang hayop, no? At yung similar na hayop o yung kaparehong hayop, no? Ikumpara nyo doon sa hayop na lumaki sa gubat, no? Ang layo, di ba? Uh, halimbawa, uh, yung um, tawag ito, mano, o ibon, no? Ibon, or uh, sabihin mo ng uh, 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 lawin, no? Yung lawin, no? Nagpalaki ka ng lawin sa cage, no? Pag pinakawalan mo yung lawin na yon, di siya makalipad, no? Kasi akala nung lawin, eh, parang ano, abnormality yung paglipad.
So, hindi niya alam, nature niya yon, paglipad. Pero yung mga lawin na lumaki dun sa, sa kagubatan, no? Um, tataas lumipad, ang bibilis, ginagamit yon para mag-hunt, no? Nag-alaga ka halimbawa ng pusa, no? Sa bahay, no? Pinalaki mo. Pag kinumpara mo yan dun sa mga pusang kalye, mga pusang laki sa gubat, no? Bonding na bonding yung pusa mo, no? Kasi yung mga pusa, mga pusang kalye at mga pusa sa gubat, dumaan sila sa paghihirap at pagdurusa. Eh, yung pusa mo, bonding, hindi dumaan, hindi man lang yata nahirapan, no? So ngayon, kung nasanay sa gutom itong mga pusang kalye, no? Tapos yung pusa mo hindi. Pag pinakain mo yan, yung kaparehong pagkain, no? Sino ang mas maligaya? No? Hindi ba yung pusang kalye, no? Yung pusa mo, baka mamimili pa yun, magagalit pa yun, bakit yun ang binigay mo? Pero yung pusang kalye, tuwang-tuwa, happy. Pero pag parehong kinakain, pagdating sa agility, pagdating sa, sa, sa wisdom, at, uh, uh, mga diskarte, mas mabangis talaga itong ano, no? Itong mga laki, laking mga, mga pus, mga pusang kalye, no? Kumpara dun sa, sa pusa mo sa, sa bahay nyo, no? So, same sa ano, no? Sa mga laki sa hirap kumpara sa laki sa layaw, no? Uh, yung mga laki sa hirap, alam niyo na kung anong pagkatao, di ba? Uh, lalakas ng katawan, madiskarte, at, uh, malalakas ang loob, maraming nagagawa, no? Sa laki sa layaw, wala. Pagka nawala yung mga bagay na na umaalaga sa kanya, wala na, hindi na mabubuhay, no? So, ganun. Yun yung silbi ng ano, no, nung, nung paghihirap at uh, pagdurusa. Uh, wala namang ano yan, no? Wala namang meaning yan, no? Uh, nagkataon lang kasi na Yung paghihirap at pagdurusa, uh, may ano no, may binibigay na signal sa lahat ng nilalang. At yung signal na yon iiwasan, di ba? Iiwasan. Ngayon, yung pagdating nito at yung yung kawalan mo ng pagkakataong iwasan, yung pagdating ng paghihirap or suffering at yung kawalan mo ng pagkakataong iwasan, ang nagdudulot ng friction. At yung friction na yon, yun yung nag, ano, no, nagpe-flex ng ating uh, katawan at isipan o buong kaluluwa. So yung pagpe-flex na yon ng ating buong pagkatao ay nagbibigay sa atin ng ano no, ng uh, malaking pagkakataon para iluwal yung itinatago nating ano no, uh, pagkatao pa, no. So kaya kung nabubuhay lang tayong relax, uh, natutulog din yung totoong kalikasan natin. So tingnan niyo yung mga nag-ano, no, yung mga nagwo-workout, di ba? Gaganda ng mga katawan, no? Kumpara sa mga hindi nagwo-workout. Ang lalakas, no? Ang bibilis, no? Athletic kumpara doon sa mga hindi nagwo-workout. At mas healthy, no? Mas healthy sila kumpara doon sa hindi nagwo-workout. Pero yung dinaanan nila, no? Hindi biro. Dumaan sila sa ano, no? Sa painful process, no? Naghirap sila, no? Nagdusa sila. Uh, hindi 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 ano, no? Hindi comfort and convenience ang nag-shape ng kanilang ano, no? Kanilang uh, katauhan, no? Kundi yung ano, yung pawis, pagod at ano, at uh, uh, gutom, no? So yun. Uh, yan yung silbi ng ano, no, ng ng suffering o ng paghihirap at pagdurusa. Kaya uh, kung tayo ano, kung tayo ay nabubuhay sa sa hirap, no? O dumadanas ng hirap, no? I-welcome natin to, no? Huwag nating ano, no? Huwag nating uh, isiping sumpa. No? Siyempre, hindi natin i- i-wish na na forever, sana forever tayong ganito, na maghirap, na. Uh, pero ano, pero hindi mo dapat katakutan. Hindi mo rin dapat uh, iwasan. Pero siyempre, yung balanse nito dapat mangyari. Halimbawa, hindi mo siya kakatakutan, hindi mo siya iiwasan, pero nandun pa rin yung goal mo na i-pursue or i-seek yung pleasure, no? Dahil kung ikaw ay galing sa pagdurusa at paghihirap, dun mo lalong ma-appreciate yung pleasure na makukuha mo. So, mas lalo kang liligaya sa buhay, no? Pero ang kaligayahan na yan ay mangyayari kung mailabas mo yung totoo, totoo mong ano, potensyal, no? At mailalabas mo lang yung totoo mong potensyal kung dapat nagsakripisyo ka. Ibig sabihin nagsakripisyo, uh, puma- pumayag ka na may mawala sa'yo, na pumayag ka na may kinompromise kang comfort and convenience, or inihanda mo yung sarili mo na maghirap at magdusa o masaktan. So yun, uh, ang silbi ng ano no, ang ng pagdurusa at paghihirap sa ating buhay ay uh, uh, tulad ng isang apoy sa ginto, no? So, ang ginto ay nagiging mahalaga o o nailalabas ang full potential niya kapag dumaan sa apoy, no? Pero kung nakarest lang yan, mababang klase ng ginto yan, no? So, ganoon din sa ating pagkatao, no? So, mababang uri ng pagkatao or weak tayo kung tayo ay uh, hindi pinanday ng karanasan. At pag sinabing karanasan, hindi yan yung ano, hindi yan yung puro pleasure.
Uh, nandyan yung ano, nandyan yung yung tinatawag na, na mga lesson. At ang lesson ay mga natutunan natin sa mga past mistakes natin. At ang mga past mistakes natin na yan ay nagdulot sa atin ng suffering. So, kaya tayo may lesson. So, yung fusion ng, ng, uh, ng pain, I mean, yung, yung fusion ng pain at ng pag-iwas dito, ang mismong nagdadala sa atin sa pagbabago. So, ibig sabihin, dahil sa conflict na yan, pag may conflict, may change na. So, kaya walang ano, walang, walang pagbabago o walang pag-unlad kung wala ang fusion or conflict. Kung puro, kung static, no? Kung payapa, panatag, relax. Walang ganun, walang ganun, walang pag-unlad. So, wala ring masyadong happiness, no? Kung wala ring pag-unlad. No? Kasi, magde-deteriorate yung happiness mo. Gaya nga ng nasabi ko, subukan mong ano, subukan mong manood ng T V araw-araw sa buong buhay mo. Hindi ko lang alam kung mai-enjoy mo sa bandang huli yung panonood ng T V, no? Pero kung ikaw ay matagal nang hindi nakakanood ng T V, manood ka isang beses, no, mag-i-enjoy ka, no? So, ganun yung balancing sinasabi ko. Uh, minsan sa buhay natin, kailangan nating yakapin ng paghihirap at pagdurusa. Huwag tayong masyadong reklamador. Hindi naman natin kailangan ding ano, no, kailangan ding maging ano, maging sunod-sunuran lang sa sa agos, no. Meron din tayong ano, meron din tayong uh, uh, willpower kahit papaano. Pero yung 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 relasyon na yon ng ating willpower at ng uh, mga bagay na hindi natin makontrol ang nagtuturo sa atin kung papaano uh, mag-behave sa bawat ano no, sa bawat sitwasyon.
At uh, yan, yan din nagdidikta sa atin o nagtuturo sa atin kung ano ang tama, no? So, hindi tayo, hindi natin malalaman kung ano ang tama kung di tayo masasaktan. Kailangan natin masaktan para malaman ang tama. At sa paggawa ng tama, doon tayo uh, uh, magkakaroon ng kaligayahan. Doon natin mailalabas yung ano, no, yung yung totoong uh, uh, direksyon ng ating buhay. So, nabubuhay tayo para ano no, para uh, ilabas ang ating ano no, ang, ang ating full potential. So, bakit ba nabubuhay ang isang halaman para mamunga, di ba? Bakit ba nabuhay, bakit ba nagkaroon ng itlog para maging sisiw at maging manok, no? Bakit ba nagkaroon ng mga seed, no, para maging ano, maging halaman? So on and so forth. So ibig sabihin, nabubuhay tayo hindi sa kung, kung para sa kanino o, o para sa anuman, no? Ganun lang kasimple ang buhay. Nabubuhay tayo para mabuhay. At para mabuhay, siyempre, kailangan nating lumaki o mag-grow. At para mag-grow tayo, kailangan nating masaktan. Kailangan nating mahirapan. Hindi palaging birthday araw-araw, no? Dapat minsan merong mahal na araw. Hindi palaging tumatawa. Minsan umiiyak din tayo. Diyan tayo tumitibay. Kaya hindi palaging tag-araw, no? Dapat umulan. At sa ulan na yan, at sa fusion ng pagsikat ng araw at pagbagsak ng ulan, diyan tumutubo ang mga halaman. So kaya ang paghahangad sa uh, kapanatagan, kapayapaan at kapahingahan ay dapat may kaakibat na paghihirap at pagdurusa upang tayo ay umunlad at lumigaya.
Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. Kita-kita tayo sa susunod na episode. May the force be with you.